Ayan, tingnan natin na illegal parking si Kansha. <laughs> Ang aming motor. Dito sa may seven eleven. Ayan siya, ang kulay blue. Ayan, tapos may kadena siya bandang bundok. Ayun ang kadena. Uy. Bale, lima silang naka-kadena. Panglima si Kansha. one, two, three, four, lima sa puting yan. Grabe. Pasok sa top five. Ayan. Ayan, tumawag na sa akin. Yay! Wala nang kadena si Kansha. Ayan. Okay na po. Pwede ko nang kuhanin si Kansha. Wala nang kadena. Ay, salamat naman. Ayan mga kapatid, okay na si Kansha. Wala nang kadena. Na-park ko na rin dito sa aking workplace. Ay, salamat naman. Kung magkano ang <coughs> kung magkano ang nagastos, eh, i-P M ko na lang sa inyo. <laughs> Okay.